Ayan na naman po, isa na naman pong pakikipagsapalaran ang gagawin natin sapagkat tayo po ay pupunta ng Polo para mamiesta at makisayaw ngayong mamayang gabi. Nandito po tayo ngayon sa Barangay Buyabod. At ayan, may mga kalalakihan po tayong kasama. At kung mapapansin nyo, ayan, yan ang gugwapo. May kasama po tayong Thunder Red. At ayan, mayroon pong nagasakayan na dito sa bangka. At may mga kalalakihan po na mahal na mahal ni Yani. Mapapansin si Yani po talagang napakapayat. Siya po ang pinakapayat sa kasama namin ngayon. At syempre, ito po yung mga kalalakihan, sumasakay na sila at talagang ready ready na sila sa kanilang mga susuotin later kasi may mga dala silang damit. At ayan, pa! At syempre, kung wala pa pong piyestahan na magaganap ay hindi pa makakakain ng karne ang laman itong mga nasa bangkang ito. Maga-intermission o manlalalaki, ulag by Charlie. Ayan.
Ga-intermission o magwaulag.
Ga-intermission o magaulag daw po. Ayan, nandito na po tayo. Ayan, going to Polo na po at umaandar na yung ating sasakyan. I'm so excited na po. And syempre, napakatahimik ng dagat. Pantay na pantay. Parang pinalansya. Para lang yan si Kiana. Ayan. And syempre, ay nagkakwentuhan po natin dito kung anong sasayawin natin. Mag-cha-cha po tayo ng bongga. Ay, mga kalalakihang are, mga taga saan kaya?
Cha-cha mo sa
Magandang senyales po ito na talagang mamaya po ay marami tayo mga otoko na mahahunting doon kasi si Kiana po ay talagang atat na atat. Ay, hindi na po natin siyempre pinakita yung ating pagbaba ng bangka sapagkat tayo po ay busy. Nandito na po tayo sa Polo. Ayan na, may entrada na po tayo. Ayan, si Kiana po ang nag-una-una. At talaga naman pong siya po ay gutom na gutom na at siya po ay nag-ready na po yata si Matthew Pandes ng dinuguan. At nandito po tayo ngayon sa harap ng barangay o covered court ng Barangay Polo. Talaga na pa pong ready ready na sa sayawan mamaya at may mga dekorasyon na. At ngayon po ay nandito na po tayo kina Matthew. Ito po si Matthew Pandes. O, nakakaawa po. Yan si Yani po ay naaawa sa hitsura niya. At ano po, parang si Palito ang bunga, ang ungos. At talaga naman po napakarami ng balbas. At ito po yung katipay ni Kiana, nandun po sa likod. Ayan. Umalis po siya. Iyan, oh, nahiya siya. At ayan na nga, mga kabutbot, nalina ang tapulo kasi ang dami po ang nasayaw ngayon. Nag-start na po ang ating programa. Ayan, hataw talaga. Ito po ay Mario.